Hello guys! Gagawa tayo ng macaroni salad. Ayan, may fruit cocktail tayo. So ayan, i-mix na natin yung fruit cocktail. Na-drain na natin yan, tsaka yung macaroni. So ayan guys. Ito lang ang ating ingredients. Hindi na tayo naghalo na kung ano-ano. Simpleng salad lang. Then, ilagay na rin natin yung cream. Ayan, all-purpose cream. Lagay natin ng dalawa. So, ayan guys. I-mix-mix na natin yan. Linagay ko pala sa freezer yung cream para maganda ang kanyang texture. Isabay na rin natin yung condense. Ayan. I-mix-mix lang natin yan guys. So, ayan, para isang gawaan. Kasi parehas din naman yan. I-mix natin lahat. So, ayan, isang condense lang po ang linagay ko. Tsaka dalawang Nestle cream. And para hindi gaano matamis din, i-mix na natin. So, ayan. Yummy ito mamaya. So, ayan, birthday ng ating papa bukas. So, gumawa ako ng macaroni salad. Simpleng celebration lang po. Ayan, matagal na rin ako hindi gumagawa ng macaroni salad. Ayan, ito po ay simpleng salad lang po. So, ayan. So, pag na-mix na natin itong lahat, ilagay na natin sa chiller. So, ayan, okay na to. Ayan, sana magustuhan yung aking video. Ayan guys, ang ganda. Ayan. At huwag niyo pong kalilimutan, tapusin muna ang aking video and then paki-heart na rin po at saka share. Yun lang guys. Thank you and God bless. Bye.